Ayan guys, may tatlo ka mama diri guys. Ayan, galantos ilang mga anak. Itong isa gasinyas-sinyas guys oh. Ayan oh. <laughs> Gasinyas-sinyas iyang anak oh. Ayan day, magpakilala ka day. Oh, baby. <laughs> Love you all daw. <laughs>
Kanang nangaligo sa.
Dire mo, dire. Dire ra ba?
Yun, may tita pang naiblad.
Imong anak to ni
Wala oy, ayan oh.
Dito kayo, dito. Huwag kayo sumahalo-halo dyan. Dito.
Yan, may isa pang may auntie pang na ako ano. Magkatulo-tulo po sinyas-sinyas.
Dito kayo. Ilan kayo dito? Dito lang kayo.
Sinasablikan yung mata ni ano, Frederick.
Asa ba si Aldrin Rod?
Faisal!
Dito lang kayo, dito. Dito kayo. Dito. Huwag kayo humalo kung kani-kanino.
Ren, Ren! Gawas dire ba? Gawas
Inano niya sa mukha ni ano, Frederick.
Hayaan mo.
Isa man eh.
Huwag mo na siya si Aldrin bukas, ma.
Opo. Hayaan mo na, baby pa yan si Aldrin eh.
Ng pisig ng tubig.
Bakit pulang-pula yung mata mo?
Siyempre, pinipisik niya Aldrin ng tubig.
Pulang-pula yung mata mo ah.
Ano ni Aldrin kasi yung
Huwag ka lumapit kay Aldrin. Yung mata ti pula kayo.
Wala akong ginagawa sa kanya. Lumalapit siya sa akin. Siya ka. Pinipisik niya ako ng tubig. Lumalapit siya sa akin.
Pumikit ka kaagad, anak.
Dili pwede sa iyo mga wala mo dito.
Si ate ni Ubog na jud. <laughs> Si ate ni Ubog na. Di naman siya nga man nga Adren ayaw ayaw ko og balay ha, ayaw og kuan. Ayaw og atong layo ko lalom. Ni ato og lalom. Ako mo siya sige lantaw dai.
Ay buna.
Ito to gaog to si ate. <laughs> Gaog to si ate, gaog to.
Panganak pa more.
Ay dili pwede.
Paundanga og di mo to. Oh.
To, Aldrin taga pala.
Frederick! Yung ulo mo basahin mo.
Ros, imong alaga to gapalayo.
<laughs>
Gaya pa nas binaga.
Atong interview ni. Nya sa may pakiramdam ngayon mo silang gibuyag.
Ay, Ginoo ko.
Sa man nga.
Buyag.
Mga anak ka pa.
Pumunta ako dito para mag-enjoy, hindi para ma-stress.
<laughs> Mura gidangat.
Si Aldrin dalagan.
Mudagan siya layo kay.
Si Aldrin dalagan naman.
Dito lang kayo, huwag na dito ha. Dito lang ha, dito lang banda ha.
Dito lang kayo sa taga paa. Diyan lang, makita lang kayo.
Bay inita, wala masilong ng mga bata ah.
Ay, ay, kay asa na sa kinabuhi ba po na. Minsan lang, nga magkatipon-tipon ba.
Hapon, wala na katong mga ata ba.
Pusing ti. Marimar.
Marimar.
Sa na video na o dili?
Video.
Marimar.
<laughs> Agiro, agiro, asa giro si kuan. Si isa to? Pulguso, pulguso.
Pulguso.
Nawala man ta iro.
<laughs> Panghulam sa ato. <laughs>